Buka ni mong piti ni mong anak mamukos mo ka.
Na ano man ni di man. Amba to sa laki to, damo daw dire balay. Pero ano di man, way waay ged. Ano ni man? Uy! Mayo na lang gani, may isa ko din nakitaan. Mayo gani, may duha kagapong ko nga tawo. Mayo gini sila interviewhon guro ay.
Isa man na oh. Oh, grabe gi-insert yun noon. Nya nakabarong. Pastor siguro na nga.
Dili na eh.
Ha? Ah, dili na pastor oy. Ka-insert man bago siguro ng libang. <laughs> Grabe no. Gusto na siya dire.
Ayo. Ay, boss, umingog to.
Oh, unsay ato? Boss. Na paagi ka dire. Usa ka pastor? Pastor, pastor ka insert man bago kalibang. Bago siguro libang.
<laughs> Boss, umingog to gali no. Bali pasensya dra sa inyong istorbo. Kay bali mo istorbo ko danay sa inyo, duha lang kami minuto. Tapos naman kami di sa ubos. Mamati lang man kamo no, duha lang kami minuto.
May time pa man may pwede ra kayo madisturbo may kayo wa pa man may obra. Sa man tay ato tang usa na imong gikuan? Gi kuptan-kuptan. Sa Biblia?
Hindi boss, ay, naa lang kami karon dre ginakandak. Pero mamati lang kamo. So magpakilala ko danay gali ah. Ako gali si Kinwo from UA, from kuan gali, from CM. Pero dasig lang ha. Mati lang kamo. So, amo lang gali ni siya sir no, ang kuan day no, ang CM balagi na nga ginakuan ako. Amo lang gali ni siya sir no.
Oh.
Nan.
Ah.
Pero kabalo ko no nga, oh. Kamo.
Ah.
Kasi miyara lang kamo da sa tong pamilya ba.
Oh.
Membro sa tong pamilya, dugay na siya gabatsyag ba.
Oh.
Like mga migraine bla sir, galingin atong ulo. Insomnia ba niya? Hindi kita makatulog
Oh, ikaw katulog ka gabi eh? Ha?
Di na bala.
Ako sakto kinkinan mo na.
Las bina bala sir, sige ta pulo sa scatter no.
Oh.
May ta makatulog.
Ah, scatter. Oh.
<laughs> Pero joke lang na sir, las bina bala sir, mga trabaho so kita dire no.
Ah.
Unsa ano gali trabaho na to?
Ah, wow, wala ko'y trabaho.
Ay, dis ka na no.
Wala.
Pero basi gapanakit bala tong hawak. tuhod lang.
Oh, ah, kasakit ni kung hawak diri sa gabi eh, kanang siga na ana ba?
Ah, mabuligan na to.
Ah, umi na kay murag tambalag ni sakit sa kung hawak kay sakit kay ni do kanang inugana-ana na ko do ba kanang inog kagabi bitaw dong una Kuto ko ni dre.
Ah. Ah, pero sir, dili, hindi ka ano, mabuligan.
Bukuto. Oh. Oh,
Kabalo ba ka sir, dili nagamit ang mga kapsula or mga bulong diha?
Tinuod ka dong?
Yes sir.
O di na nabugamit og mga kanang mopalit og mga kapsul tambal.
Mga tambal. Oo, sa mga drugstore, dili na kailangan.
Oh, grabe maayo di na.
Kay nga man sir, na naa kami karon dire, ginapakilala namo or ginapaila-ila sa inyo.
Oh,
Ang kuan lang sir, kami sa sir, ang kuan ba? Ang ginatawag na to, nga efficacy.
Ah, oh. Oh. Ah, Ay, Efficascent. Oh, nami na.
Oh, sir, pero
Napoy lang halang na, di ba?
Pero sir, no, sa Efficascent subong, may dala ko subong nga sample.
Ha?
Kabalo, Kabalo.
Ari ko no. Ari lang likod una. Oh, ah, nindot. Be?
Pare, pero amo na sir, ikuha na to, hamot pag ina siya, sir.
Hamot, hamot.
Pwede na. Pero sir, stricto na siya paggamit, sir, sa dughan kay kuan paubos na. Hamot na siya, sir.
Humot, humot. Humot kita eh.
Pero pwede na.
Nakatsi mo ko.
Oh, humot. Ibanyos tong kan.
Ha?
Hawak. Sakit mo hawak.
Eh?
Pwede na.
Ibanyos na to ni sir.
Ibanyos na to, sir.
Ay, ibanyos lang sa hawak. Eh?
Ay ka na sa sir. Nami na sa sir. Kay ka pa na Absorb.
Oh, nindot kayo, halang-halang.
No?
Halang-halang nga may mumaak.
Wala na to sa sir kay mo ipik siya na yun ba?
Ah, amo di siya. Pila man ni no ane?
Pero Ay, sir.
Asa mo tong taklob? Ah, naara taklob.
Tingi pala, sir. Kanami na sa sir.
Eh?
Bawa.
Baw.
Pero ara.
Pila man na no ana? Pila man na?
Pero sir, no, ang ka-good news din no, ano, mangkot ka mo ba?
Oh. Oh,
Pero sir, ang kamahalan abi niya sila sir, amon siya kadako na bi sir.
Oh.
Kay mo market price siya abi, kuan na bi siya, 300.
300? Wala na oy.
Pero dili ka mo magka hindi ka mo magkabala kasi no.
Oh.
Kay damo sakit niya mabuligan. More than 30 common diseases ang Efficascent, sir.
30, 30, More than 30 kada kasakit.
30. Sobra tayong tayo, sir.
Lah, grabe.
Pero sir, kay da kompleto na ni sa license niya.
Oh,
Pero sir, no, ang ka-good news abi sir, dire kami subong na assign sa Barangay Castellano no.
Oh. Oh.
Ay sa subong ang Barangay Castellano subong sir, dire kami na-assign para maghatag sa one day special pa promo.
Ah, di na.
Kabalo ba mo sir, pila mo apil mo subong sa kabaton?
Oh,
Sa kani sa sir, sa kuan na lang, 50 pesos na lang.
50 pesos. Kabrato.
Yes sir. Pero sa sir, kana sa sir, dili na to kailangan i-cashier.
Unya, usawa mo na.
Pwede ka lang subong ka down polo.
Ah, lah.
Yes sir.
Pero may pulo ka diha. Wala bang gigi kwarta?
So sir, ang ka-good news na ni kay balikon pa na namon ang balance.
Wala ba gigi kwarta?
Daunan nyo lang ni sir, kay makatabang na sa tong kalawasan. Makabulig ni sa sir.
Ah, wala kay kwarta oy. Wala kay kwarta.
Tayo, sir.
At least nakahaplasan ako liko ari ba? Wala, nawala na yun. Oh, kano kanino kagabilig eh.
Hindi ko subong ka down kay kuan naman na siya subong.
Ah, dili lagi ko. Di wa ko'y kwarta, wa ko'y pulo, wala ko ko'y pandown gyud.
Malimahay lang ninyo ba?
Ha?
Malimahay lang ninyo kay para makaabil subong sa kwan. Sa kanamian nga presyo.
Wala ko'y kwarta eh. Wala ko'y kwarta.
Sao man na?
Sinayara ka lang daw. Pataguan ba?
Dili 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 lagi ko. Uy, kwarta.
Robert.
Wala ko'y kwarta.
Ah, lagi na.
Ah, mo dili eh.
Wala.
Wala ko'y kwarta. Sorry kayo. Sir, ko'y kwarta.
Lugon. Tan diri, sir ba?
Ha?
Hindi mo kuan. Nami man god kay epektibo gid ba? Makatabang ni sa aton.
Ah, dili ko, dili dili sa mi. Uy ko kwarta.
Dahon nyo lang na.
Ha?
Kay isa na lang ni kabuok. Damo di ko nagpaw, isa lang kabuok kay para makuha ninyo ba?
Dili, lagi ko. Ah, dili ko. Uy, kwarta lagi.
Kwarta.
Dili sa ko, dili sa mi. Uy, kwarta, at least na.
Tan lugon kayo oy.
Ah, dili sa ko.
Lugon gini
Dili sa ko. Boss. Dili sa ko.
Down na niyo lang.
Yeah. Ha?
Down na niyo lang.
Ah, grabe mo na mugos man ka. Dili lagi ko. Mugos man ka.
Lugon kong oras.
Dili lang ko oy. Dili ko.
Usa na ang kabuok.
Sumkaw, mugos man ka nga dili ko palit ng product. Sa gusto nimo? Albi.
Ano ang balya? Ano ang balya?
Ano to? Labon ka kuno?
Ha?
Labon ka.
Kani mong piti na mo paana ko mamugos man ka.